Nakadali na naman tayo. Umatake ako ngayon eh. Ito ang ginamit natin, no. Ito ang ginamit natin. Tsaka ito. May huli tayo niyan.
Ano yan? Tawa na pinipicture na yan? Ano dalag? Huli sa parel?
Oo. Tsaka ano?
Aba.
May, maliit lang huli natin ngayon eh. Kaya yaman. Kaya yaman si mga idol, pero na, ito lang. Ito lang hinulog dyan. Ito lang ginamit ko dyan, no. Ang liit lang ng panghuli. Ang laki naman ng hinuli. Ah. Medyo, medyo blurred siya eh. Medyo blurred. Yun, no. Ito nyo yan. Ito lang ginamit ko dyan. Ito lang. Medyo blurred siya. Kasi masikat ang araw eh. Ginamitan ko siya nito. Yan. Yan ang ginamit ko. Grabeng kalinaw. Kahit tago, kita. Nak nak. Ah.
Ano man na may tago sa ito? Ha?
Oh. Mga idol, yan pruweba. Baka akala nyo, mga gawa-gawa lang eh. Hindi. Ano, pruweba. Kitang-kita nyo naman. Gumagalaw pa yan, oh. Tingnan mo. Oh. Gumagalaw pa yan. Mga idol. Oh. Tingnan mo. Oh. Ang laki niyan. Tawag dyan, dugong. Dugong. Oh, ano mga idol? Susunod ulit. Papakitaan ko ulit kayo. Next time. Pakita mo. Ayan, oh. Dito ang tama niya, oh. Dito, dito. Tapos dito. Tapos dito, dito. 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 Yan ang tama niyan. Medyo, pagka medyo mainit, ito ang gagamitin natin. Ito. Pakita mo ako. Ito. Polarized. Ito ang tawag ito, polarized. Kaya bumili din tayo nito para kitang-kita natin kahit medyo malalim. Tapos ito. Siyempre, kailangan natin ito. Ito ang gagamitin natin para makahuli tayo. Huh, mga idol. Ito lang, oh. Simpleng-simple lang, pero ito ang huli natin. Ayos. Susunod na lang ulit, mga idol. Salamat.